So, Jer, nung naglalakad ka na sa aisle, parang sabi mo nasulyapan mo si Patrick. Ano ang nakita mo?
Habang naglalakad ako, iba. Iba yung hinga, iba yung kanta. For me, kinutuban na ako na parang there's something. Parang si Patrick hindi ganito to.
Sa video ng kasal ni Jer at Patrick, kinakantahan siya ni Patrick ng kanilang theme song habang naglalakad siya sa aisle. Habol hininga na si Patrick ng mga oras na ito.
Habang kinakasal siya, talagang umiiyak ako. Hindi ako umiiyak kasi kinakasal siya, pero naiyak ako sa kalagayan niya. Kasi nakikita ko na itsura, magang-maga na siya eh.
Matapos ang seremonya, dumiretso ang mga bisita sa reception. Ang tagpong ito kung saan makikita ang saya ni Patrick ay nakunan din ng video. Subalit, huminto na ang oras para kay Patrick.
Nagsusuka na siya. And then, talagang nagmamakaawa na ako sa kanya. Sabi ko, please, ano, parang wag na. Kasi nga, baka ano pa, mami, mapano pa, ganyan, ganyan. Tapos siya, hindi, okay lang ako. Nasuka ko na. Okay na yung pakiramdam ko. Ganun siya. Feeling ko, nung time na yun, talagang gusto lang ibigay yung best. Para sa akin din and para sa kanya.
Hinawakan ko siya dito sa braso. Okay ka lang ba? Sabi ko sa kanya. Kasi parang iba na po talaga yung pakiramdam ko sa kanya. Sa-
Napansin na talaga namin na hingal talaga siya. Hingal. Yung hinahabol niya ano. Tapos nung nag, nagva-vow na sila, na nagva-vow na siya,
Nakuha pa ni Patrick na lumabas at magpahangin at ilang hakbang lang mula sa pintuan, hinimatay ito.